Ano? Ano na naman? Food trip tayo? Food trip na naman? Siyempre Food, food trip ng food, food trip Payat O, <laughs> o oh, oh, Ibig sabihin, tumataba ka na Tumataba na ba si Duday guys? Comment nyo nga O Wow tayo mag-food trip pala? Palatikim Palatikim, ayan ah, lang sa tapat So, ano mga bibili natin doon? Ha? Oh, baliw <laughs> Ano mga bibili natin doon? Lemonade, uh, uh -huh. french fries, uh -huh. ice cream. Uh -huh. Teka, may pera ka ba? Uh -huh. Akin yan eh. Kaya ba oh. ito? Oo. Hindi ko napansin. ito? lang tayo. Magmumood lip. Sabang pili. Then blueberry yakult. Ding ding ding, ding ding. Ano, blueberry yakult at, at saka french fries. Ikaw, ano sa'yo? Wala, atay na lang tayo. Ano? Alin, french fries? Ano na, large? Large fries. Go basketball pa yung mga basketball pa yung mga mahina. Sasaga sa mga gas talaga pa asa sa heg Pasensyahan mo baby di maawat ang bibig Sasabay sa balag dito puro pa alig Habang <laughs> Yummy first prize First prize? <laughs> Niluluto na guys Ito na yung lemonade First <gasps> prize First price daw, <laughs> <the> French, <laughs> <price. laughs> no? French, French price. First prize daw. Ito pala <laughs> ang yung first prize French fries Galing nilutoan o

Tikman na natin. Ask yummy. Good good." Ha? Oo, oo. Mag-text pa muna. Ignite, ignite. Tanga. <laughs> <laughs> Bakal game French fries, French fries. <laughs> Ito na bahay namin, guys oh sa titindahan. Ang lapit lang. Oh, trip na naman. Ano? Alamig. trip na naman. Sarap ng price. It's a sign na magpo trip na din kaya, guys. Kung gusto niyo din ng mood lip, yan. Mm -hmm. Punta lang kayo sa Samroke Baliwag. Lapit lang. Mula ka. Ano yan? Every customer is a blessing. Ah, ang galing naman. magbasa ba? Tapos so, ah? na lang dito, please follow us on on Facebook Moodlet Ice Drinks Coffee. Hmm. Ito lang may puntripan sa malapit, no? Hindi na tayo lumayo ngayon. Hindi na tayo napunta sa 7-Eleven. Mm Hindi -hmm. na tayo pupunta ng Nyalimi. <laughs> Nyalimi. <-me. laughs> Time? Mayong una siya yung pikit na wala. Si mm. Yan ni mi. Ganyan. Yung napanood ko ay nakakatawa yung yung tide na kakatawa, yung, yung tired, naging tired. What? <laughs> Dawung sinasabi na ubus ko na. Oh. The Dami kasi large binili namin na eh. Hindi naman galing bida. Kumain <coughs> wow. ini? Eh. Ikaw, bagal mo kumain ini? Eh. Tayo ka, tayo. Hmm. Gano'n mo kasi kumain ng kanin. Kaya kaya haya ka ng pudrip Tapos ang bagal mo kumain, ako ang nakakakain <coughs> Dito lang yan Gusto yung pagkain, ubus ko na Hindi ko kasalanan na mabagal ka Nandiyan lang naman yan, kumakain lang ako Ngayon mo ako, mabilis ako kumain Healthy naman to ah Hindi healthy yan ah. Potato to, potato Eh may cheese Ah, uh, cheese, healthy din yun Naging so, di healthy naman lahat sa'yo Hmm Healthy din tong mood dip. May lemon eh. Mm. Hindi ba healthy yung pinakain natin? Ganito din ba kayo kumain guys? So, kukunin yung ganyan. Ah, oh, sila ganan. Tapos ito. Ganito ako. Ayan. Mm. mm. Hindi simot, no? Ayan mm. na Last bite. Taob na. Wala na, guys. Ito na lang. Isang food trip na naman po ang nairaos ni Dudhan. Buto yun. Huwag naman lulukin ni Buto. Baliw. <laughs> Bye, guys! Bye.